Hi everyone, I'm Felix. This is my storeroom. Gusto ko i-share sa lahat natuto ako as beginner in welding dahil sa channel na ito ni Ephraim's Shop. Actually, after retired of OFW, I tried to enroll in welding at TESDA. Pero sa daming requirements, hindi na ako nagtuloy. At blessing in disguise by YouTube, will learn how to welding works at techniques not known before dito sa channel na ito. Kaya friends and comrades, mag-subscribe kayo dito sa channel Ephraim's Shop. Siguradong maraming matutunan.
Oo nga pala, nung nakaraan po, may mga nagtatanong din, paano daw ba mag-weld ng manipis na bakal? Eh, may video na po tayo niyan. May mga nagtatanong din, paano daw ba mag-notching ng round tube? Paano daw ba mag-cut ng 45 degrees? Paano daw ba? Marami pong mga tanong na ganyan. Alam niyo po, invite na po kita. Punta ka po sa ating channel, sa Ephraim's Shop. Tapos, puntahan mo yung videos. Makikita mo lahat ng ating in-upload na videos doon, okay? Magandang araw po sa inyo lahat, mga Iron Mans at mga best friend, mga kababayan, kamusta na po kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. This time, ang pag-uusapan natin ay ang patungkol sa isang tool na ating laging gamit-gamit sa araw-araw sa ating trabaho. Maging ikaw man ay wood or metal works man yan, gamit mong palagi ay ang iyong tape measure. Pero minsan hindi po natin alam basahin. Minsan alam lang natin yung foot, yung inches, pero gaya ng maraming pagkakataon, marami na po tayong alam ng mga istorya na nag-apply sa trabaho, nung interviewin siya, sabi nila, marunong ka ba magbasa ng metro? Opo, ano yan? Foot yan, ito, inches, ito mga guhit na yan, ano to, yung nasa pangatlong guhit, ano tawag dyan? Natulala siya. Bagsak sa trabaho. Hindi nakapasok sa trabaho. Tapos meron naman po tayong karanasan. Ako po, personally, <laughs> naranasan ko yan nung bago po akong nag-aaral ng pag-welding. Bumili akong tubo para sa project namin. Okay. Anong gusto mo? Sabi ko, yung tube dos por dos po, yung 2x2 square tube. Anong kapal? Sabi ko, anong kapal? Yun nga po, 2x2. Hindi, anong kapal ng bakal? Ano, 116? Sabi pa sa akin, 116 o 18, 316? Sabi ko, ano yun? <laughs> Diba? Diba? Kaya yan po ang ating pag-uusapan ngayon, mga best friend, para hindi po tayo magmukhang ignorante sa ating metro. Pero bago yan, humingi po ako sa inyo ng inyong favor. Please, kung di pa po kayo nakapag-subscribe sa ating channel, please mag-subscribe na po kayo. At pakiclick na rin po ang ating notification bell para po ma-update po tayo sa ating mga upcoming videos. At kung sa palagay mo, best friend, Iron Man, na ito po ay magiging kapakipakinabang sa ating mga kababayan, please, ang hiling po namin sa inyo ang inyong like.
Alam niyo po mga best friend, pag bili mo ng metro, unang-unang mapapansin mo ay merong yang hook. Ito pong bakal na yan, ang tawag dyan ay hook ng iyong tape measure. At yung hook na yan, mapapansin mo bakit gumagalaw. Bata po ako, nung first year high school po ako, bumili po ako nitong metro kasi may project kami. Nakita ko, sabi ko, ba't sira pa yung nakuha ko? Alam niyo po ginawa ko, pinukpok ko ng martilyo para mag-stack siya, para hindi siya gagalaw-galaw. Kasi sabi ko, lang yan na, malas pa ako, sira pa yung nakuha ko, ang gulo naman ito. Pinukpok ko tuloy ng martilyo, di ba? O kaya huwag niyo gagawin yun mga best friend. Kasi po, meron po yang silbi. Yan po ay intended talaga na gumagalaw-galaw. Bakit po? Kasi po, ito pong paggalaw niyan, yan po ay didepende sa kapal ng iyong hook. Ito. Itong hook na yan. Minsan, may mga metro, konti lang ang galaw niya. I mean, maliit lang ang kanyang clearance. O, bakit may clearance yan? Yan po kasing hook na yan, kung gaano siya kakapal, ganon din kalaki ang kanyang clearance. Bakit ganon? Halimbawa, pagka ikaw magme-metro, ano? Tapos ang memetrohan mo itong outside surface ng iyong material, dapat hilain mo siyang ganyan, oh. Kaya siya may clearance. At pagka dito naman, sa ilalim ka naman magsusukat dito sa loob, ano? Dapat din ay itulak mo siyang ganun. Para umpisa ka doon sa 0-0. Hindi maliligaw ang iyong pagsukat. Pero merong iba't ibang klase ng hook ng metro. Yung iba kasi manipis lang, kaya maliit lang ang distance o ang kanyang clearance. Pero meron naman mga kapal. Bakit po? Kasi po magnetize ang gaya nito, magnetize to. Tingnan nyo. Ayun, minsan naatake mo, hindi na matatanggal. Oh. Kung makikita nyo po ang ating metro, may dalawang set ng numberings, yung nasa upper side at nasa lower side. Dalawa pong system ang nasa isang metro natin, mga best friend. Ang tinatawag na English system at metric system. Yung English system po, yun yung nasa upper side ng ating meter.
Ang English system po ay binubuo ng inches, foot, di ba? Yung pong foot ay binubuo ng 12 inches, okay? At ang inches po ay binubuo ng 16 na guhit. Yan, gumawa po akong chart dito para makita po natin mas malaki. Okay, binubuo po ang isang inch ng 16 na guhit. That means, ang bawat guhit po nito nagre-represent ng 16th of an inch. Okay, bawat isa nito nagre-represent ng kanyang isang bahagi ng 16 na piraso. Ngayon, ang bawat isang guhit po niyan Ganyan po ang tawag. Yung unang guhit, ang tawag po dyan ay 1/16. Yung pangalawang guhit po niyan, ang tawag ay 1/8. Yung pangatlong guhit, ang tawag ay 3/16. Pang-apat ay 1/4. Panglima ay 5/16. O, alam ko po ang tinatanong nyo, nasa isip nyo, bakit ganun? Bakit 1/16 tapos naging 1/8 tapos bumalik sa 3/16 tapos naging 1/4? Ang gulo, sabi mo, <laughs> di ba? Di ba? Ganyan din po ako, gulong-gulo rin po ako dyan nung una, nung pinag-aaralan namin yan. Pero ganito po kasi yan. Ang 1 inch na hati sa 16, di ba? Ilagay natin sa usapang pizza. Halimbawa po, ang isang buong pizza na hati sa 16. Kumuha ka ng isa, ang tawag dyan ay 1 of 16. Tama po, isang bahagi ng 16. Tama. Kumuha ka ng dalawa, ang tawag dyan ay 2 of 16. Kumuha ka ng tatlo, 3/16. Kumuha ka ng apat, 4/16. Tama po yan. Walang mali ran. Literally, tama yan. 4/16, 5/16, 7/16, 6/16, 8/16. Walang mali dyan. Literally. Tama po yan. Pero tandaan po natin yung ating high school life, mga best friend, mga Ironmans, di ba? <laughs> Yung high school life, in high school life, di ba? Yung, naalala nyo po yung sinabi ng mga teacher natin na ang numerator mo at ang denominator mo hindi pwede na same silang even numbers. Hindi pwede yan. Okay, ano po yung even numbers? Yun yung mga 2, 4, 6, 8, 10, di ba? Yung mga odd numbers, yun yung mga 1, 3, 5, 7, etc., di ba? Ang numerator mo yung nasa ibabaw na number, yung number sa ibabaw. Ang denominator mo yung number sa ilalim. Hindi pwede na gaya nito. Parehas siyang even number, yung 216, di ba? Yung 216, ito yung numerator mo, ito yung denominator mo, yung 16. Kailangan mo siyang i-simplify. Paano mo siya i-simplify, di ba? Yung ating napag-aralan na LCD, you have to find the LCD. Di ba? <laughs> Naalala ko nga po si Papsi noon, nung nag-aaral pa ako, sabi ko, "Papsi, tulungan mo ako sa aking assignment." Sabi niya, "Ano yan?" Sabi ko, "Find the LCD." Putik, hanggang ngayon di pa nahanap yung LCD niya. Bata pa ako, hinahanap na namin yan. O, hindi lang nakita yung LCD. O, ngayon, LCD means the least common denominator or tinatawag din po yung lowest common denominator. Isi-simplify mo siya to the lowest. Okay, hahanap ka ng number na mas pinakamataas na number na pwede silang i-divide na pareho or common sila.
Halimbawa, ito pong 216, di ba? Ang 216, wala naman siyang mas mataas na number dito, kundi 2. So, halimbawa, 2, i-divide natin sa 2. Ano po ang kalalabasan niyan? 2 divided by 2 is 1. At ang 16 divided by 2 is 8. Kaya ang sagot po dyan, hindi ito, kundi 1/8 po ang sagot dyan. Okay? Kaya balik tayo doon sa ating metro. Kaya po nandito ay hindi 216, kundi 1/8. Gets nyo po? Okay, tuloy tayo. 316 ang sunod. Odd number yan, tsaka even. O okay po yan. Walang problema dyan. Ito pang-apat, 416, di ba? Naging 1/4. Kasi kinuha natin ulit ang LCD niyan. Yung LCD niyan na dinivide natin sa 4 is 1. Tapos yung 16 dinivide natin sa 4, yun ay 4 din. Di ba? Kaya naging 1/4. Tapos ito, 516 ang sumunod. Yung ating nasa number 5 na guhit, 516 ang tawag dyan. Yung pang-anim na guhit, ang tawag dyan ay 3/8. Ito, madalas natin ginagamit yung 3/8 na yan, di ba? Madalas yan. Kaya lang, hindi natin alam na 3/8 pala yun, di ba? Nasa ika-6 na guhit po yan ng ating metro, ng ating inch. Okay? Sa ikapito, 7/16. Tapos kawalo, 1/2. Okay? Kasyam, 9/16. Ikasampu, 5/8. Ya, itong 5/8 na yan, madalas ko rin gamitin yan eh. Tapos 11/16, 3/4. Tapos 13/16, 7/8. Tapos 15/16 at 16/16 or yun ay equivalent to 1 inch. Okay? So, yan po ang ating dapat na lagi natin tandaan, yung mga guhit na yan. Para mas madali nyo matandaan lahat ng mga odd number. Halimbawa, pangatlong guhit, sabihin mo, 3/16 yan. Panglimang guhit, 5/16 yan. Pang pitong guhit, 7/16 yan. Di ba? Ngayon, kung even number, i-divide mo na lang. Hanapin mo yung LCD, tapos malalaman mo kung ano tawag doon. Kung sakasakaling makakalimutan mo lang. Ngayon, may details po rito mga best friend. Kung mapapansin nyo ang ating metro, kahit tignan nyo yung metro nyo, ano, baka pareho nito. Meron siyang iba't ibang sukat. Ito, may small, may medium, tsaka large. May signification din po yan mga best friend. Itong small, yan ay guhit na i-divide nila, yung 1 inch is divided to 16 pieces. Tama? Gaya na sinabi natin sa pizza, yung isang pizza divided sa 16. Itong medium, yan po ay dinidivide yan, yung isang inch divided yan sa 8. Pansinin niyo po, ha? Halimbawa, isang pizza dinivide sa 8, Ang unang guhit, ang isang piraso, ilan? 1/8. Tama po. Ang pangalawa, ilan? 1/4. Ang pangatlo, ilan? 3/8. Kasi divided nga sa 8 eh. Ang pang-apat, ilan? 1/2. Ang panglima, 5/8. Ang pang-anim, 3/4. Ang pang-pito, 7/8. At ang pangwalo, 8 by 8 is equivalent to 1 inch din. Kasi parehas ng number ang numerator at denominator, so yun ay 1 inch. Ngayon, itong ating large na guhit, ano ibig sabihin yan? Ang ibig pong sabihin yan, ang 1 inch ay dinivide yan sa 4. Kaya kung mapapansin nyo, ang unang guhit niya na large ay 1/4 agad. Sa pangalawa, ano tawag? 1/2 na yun. Sa pangatlo, ano tawag? 3/4 na po yun. Sa pang-apat, yun po ay 4 by 4 or equivalent to 1 inch. Bakit nila ginawang ganyan? Kasi halimbawa, ang susukatin mo, mas mapapadali kang gamitin ang divided sa 8, eh dun ka magbatay, di ba? Mas mabilis mong makikita, hindi yung puro inch, bibilangin mo pa yung haba ng divided sa 16, di ba? Halimbawa naman, kung magagamit mong mas madali sa'yo yung divided sa 4, eh di yun ang gamitin mo, di ba? Ganun po ang ating English system, mga best friend. At yan, pagka 12 inches na, yan po ay 1 foot na. Na yan 1 foot na yan, trivia po ah, yan po ay binatay sa isang paa ng isang hari sa England, kung di po ako nagkakamali. Kasi nung mga panahon na yon, naghahanap sila ng pwedeng gawing meter. Kanya-kanya kasi silang gawa ng metro. So naglabas ang <laughs> hari ng legal na metro o na panukat. Yon ay ang kanyang paa. Hindi barefoot yon. Yan po ay paa na may bota. Yung suot-suot niyang bota, yon ang kanyang sinukat, kaya naging 12 inches ang laki ng bawat foot. Kaya nga po tinawag yan na foot o feet dahil yan po ay galing talaga, literally, galing yan sa paa na sinukat sa isang paa ng isang hari. O, dito naman po tayo sa ating tinatawag na metric system. Ang metric system po ay binubuo ng meters, centimeters. Ang meters po ay binubuo ng 100 centimeters. Ang centimeters po ay binubuo ng 10 millimeter. Mas madali siyang intindihin kasi ang metric system po ay dire-diretso lang ang numbering. Halimbawa, ayan o. Ang unang guhit niya, 1 mm. Ang tawag dyan, 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm. Pagdating sa 10, yan na po ay 1 centimeter. Okay? 1 centimeter na yan. Pero, yung guhit na yan, pwedeng tuloy-tuloy pa rin yan.
Ginagamit din po yan, gaya ng sasabihin mo, 12 mm, 13 mm, pwede yun. At pwede rin niyang gamitin na 1.2. Halimbawa, kasi may mga nagsasabi, hindi pwedeng gamitin yung 1 point kung hindi meter. Pwede rin po. Dudugtungan nyo lang ng centimeter. Kasi, halimbawa, kung yan nakalagay na ganyan, 1.2, tapos ganyan, that means meter. Pero pag ganito naman, 1.2 centimeters, ibig sabihin yan, equivalent yan sa 12 mm.
Ito, meron po ako rito, metro na dito nag-originate sa Brazil. Ito, gumagamit sila ng metro, metric system lang. Kaya ako po sinabing mas madali ang metric system kaysa dito sa English system. Tignan niyo po ah. Oh. Kasi yung metric system, mas sinsin po ang kanyang numbering. I mean, mas exact sa maliliit na bagay. Kaya ako sinabi mas exact kasi halimbawa sa atin, inches ang binabatayan, di ba? Tapos ang kausap mo hindi marunong sa metro. Tanong mo, oh, ilan sukat niyan? Halimbawa yan. Sasabihin niya sa'yo, 14 inches. Na hindi niya naman talaga 14 inches yan. O kaya sabihin sa'yo, 14 inches and 1/4. Hindi rin naman, di ba? O ano tawag dyan ngayon? Di ba? Pero pag itong ginamit mo, metric system, ilan yan? O 36 and a half. Di ba? Madaling madali, alam mo na agad yun, 36 and a half, ito yun. O eh dito, nasa alanganin siyang posisyon na kung hindi ka marunong magbasa ng metro, ay magkakamali ka.
Dito sa bansa na aking kinaroroonan, mga best friend, ang gamit namin dito ay metric system, yung centimeters at millimeter. Laging yan ang madalas gamitin dito. Bagaman ginagamit din dito ang English system pero very minimal. Pero yan pong metric system at English system, yan po ay ina-acknowledge sa buong mundo. May mga bagay na talaga na ang gamit ay millimeters o ang gamit ay metric system. May mga bagay ang gamit ay English system. Kaya kailangan nating malaman yan, mga best friend. Lalo na makikipag-usap ka sa mga foreign, ano. Gaya rito, nung bago po ako nangungontrata rito, may nakausap po ako, isang hindi naman taga rito rin, isang Amerikano naman, na nagpagawa sa akin ng banner. Sabi niya, gawa mo ako ng banner. Eh, buti marunong ako mag-English. Okay, sir. What do you want? <laughs> Di ba? Pagka man dumudugo na ang ilong ko noon, sabi ko, sabi niya, oh, make me a banner 5 by 7. Okay, sir. Thank you so much. Dito, ang tuwa naman ako, 5 by 7. Imagine, 5 by 7. Eh dito, nasanay na ako, 5 by 7. That means 5 meters by 7 meters. So, nagpagawa na ako, gumawa na ako ng ano, Ganun na ang ginawa namin. Di na binibigay ko na sa kanya, nagulat siya, "What's that?" Sabi ko, "What do you mean, what that? What's that?" Sabi niya ba, 5 by 7. It must be just like this. And 7 feet. Sabi ko, "What?" Naguho ang mundo ko. <laughs> Bakit? Eh kasi binayaran ko na yun, sisingilin ko na lang siya. Eh nangyari, lugi. 'Di ba? Nalugi ang Bombay. <laughs> Bakit po? Kasi hindi ko naman pwedeng i-insist sa kanya na, hindi, bayaran mo yan dahil binayaran ko na yan doon, ginastusan ko na yan. So, ganun talaga, lugi ka ngayon, 'di ba? Sabi nga ni Daddy, patay, ubos ang pinagbenta ng bakang payat, 'di ba? Eh, kaya kailangan po natin malaman yan mga best friend at sana nakatulong sa inyo ang maliit na tutorial video na ito mga best friend dahil sa ating channel, Everyone Can Weld.